Dumaan dito, walang helmet oh. O takbong pogi lang.
Diyan lang sa sementeryo, sir.
Dumaan dito, walang helmet oh. Yan, aabangan ka na yan mamaya ha. Yan, kita ko kita mamaya ha. Dumaan ka. Uy, may nag-ano pa. Dumaan yan, ano. Handaan nyo yan, handaan nyo yan. Handaan nyo yung motor na yan ha, handain natin. Hindi ikaw! May lisensya ka ba?
Wala, sir eh.
Oh.
Bili na ako pagkain, sir eh.
Papel ng motor.
Sabay ako, sir eh. Sabay ako po. Sabay ako.
Jupiter base, Jupiter base, Contra base.
Bumili lang po ako pagkain, sir. Diyan lang. Umikot lang, sinabi, sir.
Oh, diba? Andi, andito kami kanina, pagdaan mo eh.
Okay, sir. Oo nga po.
Eh, oh, andito kita kanina, binidyoan nga kita eh. Sabi ko, wala kang helmet, mamaya paglabas mo.
Sir, kunin na, sir.
O takbong pogi lang.
Diyan lang sa sementeryo, sir.
Sementeryo, ano ka trabaho mo dyan?
Diyan po lang ako nag-ano po, volunteer lang po.
Volunteer.
Volunteer lang po. Sementeryo sa Putolero.
Nasa papeles ng motor.
Sabay ako, sir eh. Sabay ako po.
O, kunin mo.
Sige, sige na sir.
Dali mo yung ulam mo na, dali mo yung ulam doon, tapos balik ka dito, kunin mo yung, kunin mo yung papel ng motor. Sige na. Paano mo yan, susi?
Tuwan, sir.
Sige, kunin mo, kunin mo yung papeles doon, ma... Papeles doon, kunin mo. Kaya makita ko lang yung kakanino motor to.
A few moments later.
Kasi yan, ano, nilalabas, naka-stock lang po kasi ito.
Bayaw mo?
Opo.
Alam mo dahilan?
Kaya pinaiiwan ko po yung ano, bibili po siya ng almusal.
Ah, alam mo ba dahilan kung bakit napahinto namin? Wala siyang helmet. Tapos tinanong na.
Eh, kaya nga po sabi ko wala kang helmet, kaya kailangan.
Pero ikaw may-ari, may lisensya ka?
Meron po.
O, siya ba gumagamit dyan? O ang...
O, iniiwan ko dahil hindi pa una ano ito eh, hindi updated yung register niya ito eh.
Ang pangalan mo?
Mark Anthony, sir.
Ha?
Mark Anthony.
Mark Anthony, apelyido.
Sige. Sige ito. Tatay ko si Jabar, sir.
Ha?
Si Jabar.
Si Jabar, yung kay papa papa mo?
Wala na, patay na yun. Sa mga sa ano namin.
Dating bantay bayan dito sa
Maliit.
Hindi po kasi updated kaya iniiwan ko, sabi ko huwag masyadong ano, eh bibili daw ng almusal.
Volunteer lang po ako.
lisensya.
Oh.
Oo nga, ito po kanya.
Kaya ng ulam yon. Kaya ng ulam yung binili mo.
Nasa.
May anak na kayo?
Wala pa, sir.
Ha?
Wala pa naman ngayon.
Ay, parang naalala, parang naalala kita na may bakla na pumunta ron na
Oo, oh, yan, syota-syota niya.
Oh, sir, ako yun, sir.
shota mo yung bakla na rereklamo ka.
Oo. Na inasong, in-hold up ko daw siya.
Oo.
Roll ba ba?
Hindi naman totoo yun, wala naman po nakita ko. <laughs> Kaya nga hindi natuloy yun, sir. Hindi niyakit yun eh.
Nasaan na yung sobra, pare?
Paano yan? Wala kang lisensya. I-impound na lang namin motor.
Hindi mo naiyak.
Ano trabaho mo? Support, sup,
Volunteer lang, sir. Hello.
magkano kinikita mo?
Depende po. Hindi lang po halos pare-pares. Depende lang sa bigay ng ano.
Ba't kasi nagmumotor ka pa? Lapit-lapit lang.
Bagay nga naman. Oo nga po.
Para mabilis. Para mabilis ka mahuli at matikitan. Alam mo ba, impoundable ka, wala kang lisensya. Wala ka pang helmet, mapapansin ka talaga. Alam mo ba kanina, nandito kami, hindi mo kami nakita eh. Dumaan ka, sabi ko, abangan ko to kasi dito lang to lalabas.
Wala, wala, wala.
Wala ka bang lalabasan? Depende kung makasingit ka dun sa may, ano, may ginagawa.
Pero hindi ko naman gagawin doon sa doon para dumaan pa ako doon, sir.
Kasi siyempre, hindi mo kami nakita eh.
Hindi, nakita ko yun, sir.
Ha? Tinawag nga, sinabi nga kita, shh, uy!
Hindi nga rin.
Yung, yung gano'n nga pa eh.
<laughs> Hindi nga rin.
Ang gagawin natin ngayon?
Ah, muna sir. Hindi ko naman yung pagkagamit. Iniwan ko nga yan dyan para ano sabi ko dahil nga wala akong trabaho, di ko masikaso yan.
Ano gagawin dyan?
Kayo, kaya namin kayo patikitan, ma-impound. Kaya sa ginagawa nyo, parang,
Ito mo, ito kan, pag basta may pulis dito, wala kang...
oo, oh, wala kayong helmet, wala ka palang lisensya.
Ay, mas mahigpit, may chomay.
Buti tinawag mo yung ano mo.
Eh?
Buti tinawag mo yung bayaw mo, may lisensya. Kasi hindi ko bibitawan to hanggang wala kang lisensya, mapakita. Tapos wala kang O R C R.
Wala? Ayun na.
Hindi, kung walang O R C R na papakita, kasi paano mo mapapatunayan ngayon kung sa'yo yung motor? Oh, nakapangalan naman sa'yo, sa bayaw mo. Ikaw, ano masasabi mo? Oh. Ano masasabi mo?
Pasensya na po, sir. Hindi ko na ulitin niya, sir.
Ha?
Di na.
Ayusin mo. Huwag ka naman, hindi ka naman boksingero eh. Ayusin mo.
Pasensya na, sir. Di ko na ulitin na, sir.
Oh, maglakad ka na lang ha.
Opo.
Lapit-lapit lang, mas malapit nga paglakarin eh.
Dapat nga doon ako babab.
Oh, mas malapit nga oh. Doon ka dapat bumaba. Gusto mo pa mag...
May bangko eh. Baka masagasaan yan, sir eh. Gumagana yung bangko eh.
Mas malapit nga doon kung mag doon ka mag-park sa may konti, ano ba? Pero, eh, wala na, eh, tapos na eh. Tapos na yung pangyayari.
Pasensya na, sir.
Helmet na. Oh. Suot mo.
Huwag mo na pagamitin ito sa bayaw mo, ha.
Oo.
Ah, pangalan mo, uh, yun, Ronnie.
Ronnie. Ronnie.
Huwag mo na pagamitin, ha.
Oo.
Susunod, papaimpo na namin yan, ha. Huwag mo na pagamitin. Kasi walang lisensya yan. Maglakad ka na lang, magbibili ka ng ulam, ha. Isus isusumbong kita sa tatay mo.
Wala na sir, patay na.
Ah, hindi. Eh, wala lang. Pagdasal ko.
Kaya malayo sir, nasa Guadalupe sa North, fifty thousand.
Ronnie, ha, huwag mo na pagamitin tol, ha. Ang bayaw mo.
Sige po, sige po.
Sige, sige.
Pasensya na po kayo.
Sir.
Sir.
Mangako ka, mangako ka, ha. Huwag ka nang ano, ha.
Sorry pa niya sir. Thank you po. Adoy!
Sige, huwag mo na pagamitin tol, ha.
Oo.
Sige, sige. Oh, paalam na.
Pasensya na po. Salamat.
Hanggang sa muli. Paalam.